Oh, napakalakas mo.
Baka sa rin mabuboto, maaaring nandiyan lang sa kabila.
Para tayong nasa Mount
Baka tumawid ng ilog.
ano, yung sa north, yung Bontoc.
May number ako, hindi ko lang. Ganda nga. Pero mo naman, oh, yung kalsada.
Tapos ho
Yan.
ay meron ditong mga tubig-tubig na nasa tabi lang po ng kalsada. Ay parang waterfalls. Kaya lang ho, yung pagka waterfalls niya, ano po, meron ang taas. May falls, mayroon pong hose. May hose po ng tubig. Tapos pumasok po yung tubig niya dito sa ilalim ng ano, natural spring water na nasa tabi lang po yan ng Marilaque Road. Tapos ho, meron po kaming inaalam na lupa dito. 10 hectares daw, 10 hektarya daw po yun. Ang may-ari po nasa Batangan. Ang gusto ko po sana ay makasama mismo yung may-ari. At siya po yung magturo kung saan po yung hangganan nito pong kanyang lupa. Ito po yung isa sa nakikita ko lagi na napakagandang lugar. Kasi ano, mahabang tubig. Tapos po dun sa una-unahan na yun, may mga waterfalls pero hindi na daw po sakop yun. Itong isang part na to, yan, may falls po yan. Tapos panay pine tree. Dito naman ho, dito daw ho yung malaking bahagi na andito yung lugar. Eh ngayon ho, dito ko ho naririnig yung malakas na lagaslas ng tubig. Bukod ho dito sa umaagos na ito. Parang dun po sa part ng pababa na yon, may malakas na lagaslas ng tubig. At kung mapapansin po natin, yung pong ilalim po ng mga gubat na yon, marami pong ano, niyog na tanim na malinis. Yan ho ang isa sa iniispatan po natin dito. 10 hektarya na 50 pesos per square meter.
Kung hindi po ako nagkakamali sa presyo, wala pa pong final, pero gusto ko lamang pong ipakita sa inyo ito. Dahil ngayon po ay nandito ho kami para mag-survey ng mga lupa na karamihan po ay salin karapatan lang. Yung pamumosisyon pa lang po ang ating binibili dahil hindi pa po siya release. Basta ho, ang rules ay bawal pa ho magputol ng mga punong kahoy. Kung pangangalagaan ho natin yung kagubatan, yung pinapayagan ho tayo maglagay ng pananim, magtanim po. Kasi ho, may mga naninirahan na ho dito at may mga nakaposisyon na. Tapos ho, yung iba nakakapag-develop na ho ng mga campsite, resort.
Yun ang maraming radyo sa inyo.
Para hong mayroong mas malakas na tubig bukod dito ah.
Ay, doon ang gagaling siguro dito.
Oo, umaano dun eh.
Oo.
Hindi.
Doon ang gagaling sa kabilang
Ano, ang lakas ng lagaslas doon.
Di yung galing sa kabilang yung dito sa Oo, pababa di yan ah.
Sa kabila. Ah, doon sa binidyo natin kanina.
Iyan.
Ang lakas nga ng lagaslas. Ay sana'y maano natin. Kung 10 ektarya ito ay ang laki.
10 ito. Di ba na matatawaran natin yan? Ay, hindi natin alam. Presyo sa akin 50. Pag nakausap lang talagang pagbibili siguro.
Oh, rinig na rinig mo yung lagaslas ano.
Malakas eh. Oo, malakas ito.
Andun. Baka nga po naipulse yun.
Alin?
Yun, kasi hindi naman lalagaslas ng gano'n yun kung hindi malakas ang bagsak.
Dito?
Oo.
Malakas na.
Ay, oh, kala mo eh, ano eh.
Maaari kasi mataas yan eh.
Oh. Iba yung bagsak niya eh.
Malakas ate, malakas.
Ang lakas.
Maaaring falls yan. Kasi ay mataas yan dyan.
Ang taas ng ano eh, oh.
Ang ganda ng baba ng
Lumalagaslas.
pag ito dito yung may nag-aaral. Ang kaya dito may sa mga bumili ng dami.
Panay pine tree po dito ah. Ay ano na, isasama natin yung may-ari mismo diyan.
Oo.
Tatawagan nyo.
Oo, kaya mapapasama niyo.
Hanggat nandito pa ako. Ha? Sige oh. Ay bukas ay may darating ay.
Ah, hindi na isa. Lunes na! Martes!
Nuro unor, darating bukas.
Nora Aunor, darating na! Ay, darating din ako pa
Para ho na ay mapasok natin to.
Kasi po may malakas na lagaslas doon. Sasama ho namin mismo yung nagbebenta ng lupa na ito.
Hindi sa ano dito.
Hindi kaya ito yun. Gawa ng andyan siya nakapark eh. Oh. Tapos eh, may malinis doon ah.
Na, hindi kaya ito may-ari. Hindi kaya ito may-ari yung nandiyan sa baba.
Oo,
Hindi, itong motor na to.
ay, awan ko lang.
Oh, pwede ka palang ano yan eh.
Tatanong ko nga na itong niyog na ito.
Model ng lata. <laughs> Hindi na motor. <laughs> Yung lata ng yung
Lata.
Yung model ng lata.
ano. Pero ito yung mga sineset up na para kay Dodo ano
Two stroke yan eh. Maganda. Ang dami kayo bumibili naghahanap ng ganitong model.
na mga maingay na motor.
Ano yun?
Maganda kasi ito eh. May naghahanap pa ng ganitong model ko.
Ate Dimple, ano yun? Kala ko stroke.
Ano kasi? Ayun lang.
Ang lakas talaga ng lagaslas ng tubig.
May halo yan. Vintage na yan. Sabi hindi, ganyan din yung mga may naghahanap ng ganyan. Ginagawa lang nilang service. Sa tuloy daw kasi. Ang post ba?
Ay, mga bike. Oh, nangunguna ka na.
Ibiruin mo kaya yung isang ektarya.
Alin po?
Yung sa ektarya doon, yung makatay sa baba.
Eh, pupuntahan na bukas eh.
Ah,
Di bukas na lang.
Nay, ha?
ha?
Si tatay, alam ni tatay yung property. Hindi ko pa nga napapasok ang yun. Dati napasok ko na doon yun. Tara doon tayo makikape dun sa
Kanino?
admirer.
Bagay naman kape ay.
Tableya.
Saan?
Saan? Saan may tableya?
Doon sa ibabaw.
Ala, layo-layo ba?
Ah, pauwi na sa kanya.
Magaling din ay.
<laughs> Magaling ka rin ano.
Doon na kay ano, kay Taba.
Magaling kang bata ka.
Doon na nga lang tayo bibili.
Gusto mo pa pa ganun kasi pauwi na yun sa'yo.
Eh, namimiss ko na yun. Doon talaga kami lagi nagkakape kanto eh.
Nay, saan may tableya dito?
Tableya.
Doon!
Layo, malapit na sa kanila yun. Ako.
Kaya nga.
O di dapat dumiretso na.
Dito na lang.
Doon na kay Taba, mag-soft drinks na tayo doon. Huwag tabla pa siya.
Sino taba?
Sa admirer mo, tangi.
Ah, doon.
<laughs> Tara.
Ulo, anong admirer ka dyan?
Taba. Sino taba?
Sa bilya namin.
Doon ah.
Baka may lomi doon, mga lomi.
Ay, din sa Revilla.
Sa Rehabilia.
Oo, meron diyan. Pansit, kape.
Wala tayo! Wala pa tayo. Bakit nito?
Kaya la ay mahal doon ang kape.
Di pa lilibre ka nga doon?
Mahal nga doon ng kape. Doon na lang tayo sa ano.
Isang order ni pansit at saka kape na tatlo ay 300.
Doon nga sa may ano.
Oo.
Tableya akong.
Doon na lang tayo sa may tindahan.
Doon na lang.
Tara.
Tindahan.
Kasi pinaparadahan nila ng
Sige, start mo na yan.
Ako na magdadrive.
motor.
Malasa na yan.
Pera ng ano. Ng sniper.
May tindahan ba doon?
Uy, yung tindahan yung may-ari ng kabila ni Ninong
Ka.
Ah.
niya. Iyo, ay nagpadala nga doon sa kanya ng isang kilong karne.
Wow.
Uy, binili namin yun. Naniwala ka naman sa kwento. Ayun o, may clouds na po yung ano.
Wala, niloloko pa tayo niya na.
At ito, hindi mo kaya malapit.
Meron ng ano,
Drone yun.
ulap. Mamaya puno to ng ulap.